Sino ako? Ako bilang isang anak at kapatid. Isang batang mapagmahal sa pamilya. Ako bilang isang kaibigan. Isang kaibigan na palabiro at kaibigan na mapagkakatiwalaan. Ako bilang isang student journalist.
Sandigan ng Sambayanan.
Tinig ng mamamayan.
Sumasahimpapawid mula sa Kabukbukan National High School, ako si Daniel Placido.
Hilig ko ang pagsulat at pamamahayag. At ako bilang isang student performer. Hilig ko din lumahok sa mga film o kaya naman ay sa teatro. Pero ang tanong, sino nga ba talaga ako? Ano nga ba ang tunay kong kalikasan? Kilala ako ng nakararami bilang isang masiyahin, palabiro at palakaibigan na tao. Ito ang aking tunay na kalikasan sa aking pamilya, kaibigan at mga kakilala. Ang gawin ng aking pakikitungo ay kung paano ka makitungo sa iyong kapwa. Ako dahil sa mga naging karanasan ko sa buhay. Marami na akong pagsubok na kinaharap at haharapin. Dahil sa mga karanasan na iyon, mas lalo pa akong naging matatag. Ito ako dahil sa mga taong nakapaligid sa akin. Ito ako dahil sa aking mga karanasan.